Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo.
Te, pabili nga. Pabili. Pabili nga po. Te, magkano sa snowber niyo, te? Snowber po. Ay, may 5 piso po. 5 piso. O, dito tayo, snowber, oh. Ano dun? Nangyari, te? Nangyari sa ako. Thank you, te, ha? Ha? Nangyari dyan? Ha? Ano yun? Oh, <laughs> ba't nalalaglag? Ha? Wala ko nilalagay. <laughs> Nalalaglag, sayang yung coke mo. Matatapon na yan. Oh, <laughs> nalalaglag. Nangyari? Ah, huwag ka na mag-coke. Mag-ano ka na lang, magkape ka na lang, mag-Santon Gold Coffee Mix ka na lang. Huwag ka na mag-coke. Masama yan.